Yan, good afternoon mga beshi. Kami po ay nandito na sa Rambutanan. Ayan. Lakad-lakad. Lakad-lakad po tayo. Ayan. Ayan. Yan po yung nakikita niyo farm ng rambutan yan. So, yan po. Ayan, kung nakita niyo, ayan o. Medyo hilaw pa po yung ano nandito.
Maganda pala dito ng dahon ay
Pero yung nandun, kung nakita niyo yan o, namumula na po.
O, tikman mo kaya, Tabel. Tikman mo rin.
Maput, maano?
Ah, yeah, hilaw.
Maano to? Ay, oo, matamis na.
Hello, baby.
Ano?
Rambutan.
Yan, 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 yan.
Oo nga, matamis. Wala akong taga-video.
Kapit.
Ayaw ko kumain ng marami at baka ako'y kabagi. <laughs>
Patikim daw, kuya.
Pahinga ako, tito. Ako, tito.
Puti.
Pahinga ako, tito.
Oh, ayan oh.
Pero di abot. Ayun. Baba na tayo.
Hello?
Wait lang.
Kami.
Papa eh. Saan ka nang
Yan po, yung kahit pa berde pa, matamis na.
Matamis eh kahit kulay green.
Kami.
Matamis kahit kulay green.
Sarap. Ayun no. Dilaw na.
Sige na.
Kuya Elmer.
Dito sa baba, tayo namumula.
Oh, doon. Ayun no, namumula ang dami. Wow.
Ang sarap naman dito.
Doon ko nakita, Kimbo, yung ano, oh, yung ahas doon.
Na yan, pababa na yan.
Saan?
Ayun, tuyo na yun.
Oh, Diyos ko po.
Doon. Bakit hindi ako makapagsin sa'yo?
Saan po? Na-block ang aking Facebook!
Kita mo yun, oh.
Na-block pala? Bakit?
Bel!
Dalawang beses na yon.
Bel!
Ang sabi ni Samantha,
Videoan mo yun, oh.
Ay, ay, sus Maria Joseph.
naku, ang aking Facebook dalawang beses nang na-block.
Ayan po, mga, ano, mga kabesi. Ayan. Ano bang klaseng uri ng ano iyan?
Ayan na po.
<laughs> Na nandiyan po talaga.
Anong uri ng hayop kaya nasa taas na po?
Anong oring nilalang yan?
<laughs> Ayan. Anong uring nilalang po kaya iyan? Oh, nanguna na talaga eh.
Viral. Isang uri ng nilalang na nakaakyat.
Ayan, oh.
Sa Encantadia yan!
Nagulat naman ako ah. Ang bilis. Oh. Ay, nako po. Oo, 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 mga kababayan. Ano po yan?
<laughs> Masarap pa ito. Ito ang saan, ano,
Ayun, oh, namumula talaga. Ayun, oh. Kung nakikita niyo mga beshi, ayan, oh. Kaya mo, namumula. Oh, wow.
Ano uri ng nilalang?
Namumula ang bunga.
Grabe naman kayo, ah. <laughs>
<laughs> Yan, yung isa, namumulot na ng niyog.
Pare, ay sa ring nagmeron no.
Ayan.
Panggata.
Yan, mga laglag na iyan eh.
Laglag ito yung masarap pa rin.
Oo, mga sobrang hinog na kaya yan. Ayun o, mga kabeshi, ang dami. Naninilaw po. Kung nakikita nyo, naninilaw. Yan po ang mga, dito po ang farm ng rambutan. Oh, may tao.
Sino ate?
Pariin yata yun.
Ha?
Pariin.
Oo. Ayan. Ito po, yung tabing yan, mga madam. Agbang po yan. Malalim na agbang. Yung tipong pag hinulog ka, hindi ka na maaamoy. Yan po, napakalalim po ng agbang na yan. So, yan. Andito na po kami. Yan, ito yung supsupin. Pero ang tamis kaya niya, supsupin na yan. Yan, ang tamis niyan.
Paano kung tumot yun?
Yan, supsupin. Manghingi ako niyan.